Ah,
Yung third party naman, saksi ako diyan sa mga ganyang bagay eh. Marami na ring pamilyang nasisira. Yung lalaki may asawa sa Pilipinas, yung babae, single mom. Itong babae nagwala. Hinagis ngayon yung gamit sa labas ng kabina. Sasabihin naman nitong isang seaman, napauwi ako kasi napaaway ako. Pero hindi niya sasabihin na meron akong kinakasama sa barko. Kaibigan mo kunwari, daming ganyan. Sumbong ko kaya to sa asawa niya para magtino. Pero hindi ko naman sinasabi na sa barko lang nangyayari yan. Meron din sa lupa. Kasi minsan, ang mga seaman sa barko, oras mo lang ang hinihingi. Siyempre, binata ako eh. So, kailangan ko ng love language. <laughs> So, kailangan ko rin ng ano, ng may magmamahal sa akin, no? Hindi naman minsan umaamin yan, eh, lalo na pag gusto ka rin. Ano ba ang reason bakit nagbarko ka? Para humanap ka ba ng jowa? Humanap ka ng kakabitin? Illegal! Nako! Sasabihin niya, o sige, bibigyan kita ng ten thousand dollars. Dalhin mo lang to. Siyempre, kailangan, kailangan ng pera. Matutukso ka ngayon. So, may katotohanan po yung ganyan. Yung isang hinahanap nilang crew nandun sa barko namin. Inakyat talaga ng K nine. Dinampot talaga siya. Papuntang Africa na mga pirata. Papunta dyan sa Middle East. Madadaanan mo yung pirate zone na yan. Kung papanoorin nyo yung palabas na Captain Phillips, halos ganun ang nangyayari.
Ang sponsor natin ngayon ay HypeHive, isang platform na nagpapadali sa mga appointment kaysa dati. Sa Off the Record, nagkaroon kami ng mga guest tulad ng healers, therapists, at freelancers. At lagi kaming nakakatanggap ng mga komento kung saan sila mahahanap at paano sila mabubook. Masaya kaming makipag-partner sa HypeHive para magbigay ng discount sa teams para sa pinakamadaling booking experience. At ang pinakamagandang parte, kung mag-sign up ka ngayon bilang solo freelancer, libre ito! Pumunta lang sa description at i-click ang link sa ibaba. Ngayon, balik na tayo sa video.
No.
ano ko na lang. Um,
Gustong-gusto mo talaga yung third party, no?
di, kasi ano po eh, hot topic po siya eh, kasi pagka naririnig po yung seaman, laging sinasabi nila, seamanloloko daw, mga ganyan po.
<laughs> Oh.
Ah,
Yung third party naman yan.
sabi
Saksi ako diyan sa mga ganyang bagay eh. Okay? Marami na ring pamilyang nasisira sa mga ganyang issue. Meron pa nga scandal eh. Parehas kayo mag-asawa. Tapos binibidyo mo pa ang ginagawa mo. Gusto mo talaga maging star. <laughs> Di ba? So ngayon, syempre, pag lumabas naman yan, panigurado, tanggal kayo sa trabaho. Tanggal. Uwi kayo talaga. Kasi kahihiyan ng ano mo yan eh, ng company mo. Meron naman akong experience, yung lalaki may asawa sa Pilipinas, yung babae, single mom. Nagsama sila sa isang kwarto. Eh syempre, siguro dahil na rin sa mga problema-problema, nag-away sila. Ngayon, itong babae nagwala.
Hinagis ngayon yung gamit sa labas ng kabina. Eh syempre, marami nakaalam. Ayun, napauwi silang dalawa. Uwi silang dalawa. Kasi parang threat na yun eh. Nag, nag-away kayo eh. Hindi na healthy yun. So ngayon, sasabihin naman nitong isang seaman na napauwi ako kasi uh, napaaway ako. Pero hindi niya sasabihin na meron akong kinakasama sa barko. Siyempre, kasiraan na yon. Meron naman, chinismis ka ngayon ng uh, kaibigan mo kunwari, no? Kaibigan mo kunwari, hinahanap yung tunay mong pamilya sa Pilipinas. Sinumbong ka ngayon. Daming ganyan. Kasi nga, bakit ka mo? Siguro, yung kinakasama mong lalaki o babae, eh gusto niya. So, gagawa siya ng paraan. Sumbong ko kaya to sa asawa niya para magtino, di ba? Tapos, may mga Facebook group na naghahanap ng kabit, iskandaloin yung ano. Oh, ito ngayon yung asawa kong magaling. At ito yung kinakasama niyang kabit niya. Nag-iiskandalo ngayon sa social media. Pero hindi ko naman sinasabi na sa barko lang nangyayari yan. Meron din sa lupa. Meron din sa mga kapamilya. Bakit kamo? Mas nabibigyan ng oras ang mga kasama nila na de-develop. Kasi kung ikaw, brother, kung alam mo ang five love language, alamin mo ngayon kung ano ang love language, yung receiving nung kapartner mo. Alamin mo yun bilang individual. Kasi pag hindi mo siya nalaman at hindi na kayo na-align, posibleng magloko yung asawa mo sa Pilipinas o posibleng magloko yung asawa mo sa barko. Kasi minsan ang mga seaman sa barko, oras mo lang ang hinihingi. Yung pag-message mo everyday, malaking bagay na yan. Na binibigyan mo ng time yung seaman natin sa barko. Bakit kamo? Eh, time, time pala ang receiving nitong seaman. Eh, ganun din naman itong nasa lupa. Eh, ang gusto naman niya, affirmation. Kasi nga, sasabihin natin, yung kasama mo sa barko, ang receiving niya ay time. Ikaw ngayon lagi kasama. So, ano nang, anong nangyayari? Ano ang tendency na de-develop ngayon itong isa? Kasi, pinupuno ng kasama mo sa barko yung time na hindi binibigay ng partner mo na nasa Pilipinas. Other way around.
Hindi binibigay ng seaman ang time na dapat nare-receive ng kapamilya natin sa Pilipinas. So, isa yan sa nagiging reason kung bakit nagkakaroon ng problema sa pamilya dahil sa third party. Kasi hindi nila alam ang mga bagay para masolusyonan, para maiwasan yung ma-develop ka sa ibang tao. Kaya maraming nasisira yung buhay sa barko o sa Pilipinas na mga pamilya kasi hinahanap nila yung love language na yon sa iba.
Kayo po ba may personal experience po kayo na ganyan, yung na ano po kayo sa third party, na involved po?
Na-involved, no? Siguro nung binata ako. Kasi, <laughs> syempre, binata ako eh. So, kailangan ko ng love language. <laughs> So, kailangan ko rin ng ano, ng may magmamahal sa akin, no? So, pero syempre, nung, nung time na kailangan ko umiwas kasi sabi-, sabihin natin, hindi natin alam kung yung kaharap mo may boyfriend o may asawa. Hindi naman minsan umaamin yan, eh, lalo na pag gusto ka rin. Di ba? Sa akin, no, ah, experience ko, siyempre nade-develop ako, pero umiiwas talaga ako kasi siyempre, ngayon may asawa ako. Kailangan kong umiwas. Focus talaga ako sa kailangan kong gawin sa buhay ko. Kumbaga, kung gusto mo ako, hang-, hanggang doon lang tayo. Di ba? Hindi tayo pwedeng magkaroon ng relasyon. Kasi nirerespeto ko yung feelings mo. Ayoko na masaktan, di ba? Gwapo ko, no? So, <laughs> so iwas lang din ako. Kasi siyempre, ayoko namang masira yung family ko. At siyempre, hindi naman yung permanent na relasyon kasi lalo na, hindi mo alam kung magkasama pa kayo sa next contract. Di ba? Eh kung na-in love ka, tapos naging problema mo yon, hinanap-hanap mo siya, hindi yan maganda. Hindi ka na makakapag-focus. Kasi minsan makikita mo, may ka-, may kasabay na kumain na iba, magseselos ka, napapaaway ka ngayon. Oh, bakit kasama mo yung jowa ko? <laughs> Di ba? So, I suggest dyan sa mga seaman, kung pamilyado ka, umiwas ka sa ganyan. Magbigay ka ng maraming time sa family mo kapag nasa Pilipinas ka. Pero siyempre, kailangan mo magpaalam sa kanila kung ano ba talaga yung gusto mo mangyari. Kung aatin ka man ng mga event, gathering, much better na isama mo para hindi mag-isip. Pangalawa, Paliwanag mo sa kanila bakit ka umaattend ng mga ganito, mga seminar. Isa yan sa mga nakatulong sa akin pag-attend ng seminar kasi uh, nagkakaroon ako ng panibagong connection. So paliwanag mo, pag, uh, pag ikaw naman ay nasa barko, focus ka sa, sa goal mo. Ano ba ang reason bakit nagbarko ka? Para humanap ka ba ng jowa? Humanap ka ng kakabitin? Hindi, di ba? Focus ka. Gusto mong umasenso, maging successful, tutukan mo yan. Isa yan sa nagiging dahilan para mag-retire ka ng maaga at mas mabigyan mo ng marami pang time yung pamilya mo na lumalaki, na hindi mo nakikita kasi nga nasa barko ka. Nakikita mo lang sila sa picture na lumalaki. Mahirap lumaki yung anak natin na wala tayo sa tabi nila. Kaya nagkakaroon ng problema sa loob ng pamilya na malayo ang loob ng anak sa tatay, sa nanay, dahil nga lumaki sila na hindi nakikita at hindi naiintindihan ng mga anak kung bakit ang tatay, ang nanay lumalayo para magtrabaho para sa kanila. So, focus kayo. Hanggat maaari, mag-ipon ka na mag-ipon at mag-isip ka ng mga opportunity na ikaw uunlad mo para hindi ka na pabalik-balik sa barko at hindi ka na magtrabaho, mangamuhan sa ibang bansa para magserbisyo, pagserbisyuhan mo naman yung sarili mo. Have a personal development para sa iyong self-growth. Kasi nga, ikaw yan. At wala kang aasahan na nasa paligid mo na tutulong sa'yo kundi ikaw.
Punta naman po tayo sa usapang medyo illegal po kasi may <laughs> may mga ano po kasi, may parang sabi-sabi lang na minsan po may mga cargo ship, mga ganun, o kaya sabi natin cruiseline na nag-i-smuggle daw po ng mga illegal na bagay.
Illegal! Nako!
Totoo, gaano po katotoo yan? Totoo po ba yan o hindi?
May nangyayari talaga yan. Kasi nga, bakit kamo? Yung iba, ang laki ng binibigay. Narinig ko yan sa ibang company na huli ng galing sa Mexico, itatawid mo sa ibang lugar. So ngayon, sasabihin niya, o sige, bibigyan kita ng ten thousand dollars. Dalhin mo lang to. So ngayon, ito naman si seaman, siyempre, kailangan, kailangan ng pera. Matutukso ka ngayon. At the end, nahuli ka ngayon. So, andito yung mga Kasi minsan ako'y bumisita sa mga cruise line, malaking company. Ang taas din ng security level nila. So, hindi talaga makaligtas yan. So, wag nyo nang <laughs> subukan. Kasi nga, masisira ang buhay mo. Yun, makukulong ka pa. Hindi mo na alam kung makakabalik ka pa ng uh, bansa mo. Kasi siyempre, may mga bansa na napakahigpit. Middle East, Singapore. Mahuli ka niyan. Wala na. End of the story ka na. Wala ka nang babalikang magandang pangarap pag sinimulan mo yung mga illegal na yan. So may katotohanan po yung ganyan na uh, ini-smuggle nila yung mga ganyan. Pero sa, sa akin naman, naka-experience ako ng ganyan nang may report yung uh, Port Authority, yung isang hinahanap nilang crew nandun sa barko namin. Inakyat talaga ng K nine, inakyat talaga ng ano ng local authority. Same day, dinampot talaga. Kasi siguro may nagsumbong na isa to sa mga nag-i-smuggle ng illegal na papunta sa ibang port. Eh, nataon na nasa listahan siya ng crew manifest. Oo, talagang dinampot talaga siya. Di ko na nasasabihin yung company na yon. Nangyayari talaga. Kasi nga, o-offeran ka ng malaki. Ngayon, sa mga seaman na nanonood dyan, pag may mga ganitong bagay, no, na nag-o-offer ng uh, magdala ng bagay, huwag po kayo tumanggap. Huwag na huwag po kayo. Kahit na ano. Hindi nyo kilala yan, sabihin yan, bigyan na lang kita ng pera, kitain mo si ganito. Sa ganun. Wag, pwede yan makasira ng karir mo. Kasi hindi natin alam, baka tinatawag yan pain. Hindi na pauwi ka pa. Sayang yung karir mo. O, di ba? So I should say, totoo yan. Nangyayari yan.
Sa use naman po, paggamit po ng illegal po sa barko, may mga ganun po ba?
Based on my career, no, hindi ako naka-experience nung ganyang crew. Pero posibleng gawin nila yan kapag nagkaroon sila ng contact sa labas. Let's say pumunta sila ng Thailand. Ang marijuana doon legal. So pwede silang gumamit doon kung user sila. Pumunta sila sa isang tindahan dyan. Legal ang... Pero hindi ko alam, hindi naman ako gumagamit noon. Pero nakikita ko, mga legal yung talagang tindahan. Tindahan talaga. Kung ikaw naman ay user at inabuse mo, talagang tamaan ka. Pero I don't think na maglalakas ng loob talaga ang isang crew na magdala ng drugs on board. Kung matalino ka, eh, wag mo nang Huwag mo na i-try.
Ah, na-mention nyo din po, mahigpit po talaga security. Ano?
Oo.
Sa usapang security po, ah, since nandiyan po tayo, may mga na-experience po ba kayo mga pira-pirata, ganyan?
Ang piracy naman, meron kasi yan sa papuntang Africa na mga pirata. Marami ng insidente ng ganyan. Pero most of the report, ang mga nagiging biktima niyan, yung mga kokonti lang yung crew, yung mga cargo. Sa cruise line, wala naman akong na-receive na ganyang balita. Kasi nga, bago yan tumawid, papunta dyan sa Middle East, madadaanan mo yung uh, pirate zone na yan. Mag-hired na ang company ng mga marine at saka escort na nasa likod nyo. May war, may warship yan na nasa likod. As escort, merong apat na marine on board na may dalang uh, high caliber na mga mga armas, sound wave sa likod ng barko nyo. Makikita mo yan kapag dadaan kayo doon, may malaking plate sa likod na pag may sumunod na mga maliliit na bangka, ina-activate nila yan para magkaroon ng uh, problema yung pandinig nila. Mas malaki ang risk ng mga nasa cargo vessel na dumadaan dyan sa part na yan ng Somalia. Kasi walang ibang way para makapasok ka sa Europe pag galing ka ng Asia, kundi dadaanan mo yung uh, Suez Canal. So dadaan talaga yan ng Somalia. So ang laki ng uh, risk dyan, lalo na kapag konti lang kayo. Siyempre, may mga dalang armas din yan. May mga missile yung dala. Kung papanoorin nyo yung palabas na Captain Phillips, halos ganun ang nangyayari. Akyatin yung barko nyo at siyempre, siyempre, sasaktan ka. Kung manlaban ka, di baka maging mitya pa ng buhay mo. So, pag may mga ganyang insidente, kung ano yung kailangan ng mga pirata, mas much better na ibigay nyo kaysa maging mitya pa yan ng uh, buhay nyo. Pero yung sa amin naman sa cruise ship, napakaliit ng chance na magkaroon ng ganyang incident kasi ang tinatarget ng mga pirata, usually konti yung tao. Kaysa doon sa cruise ship na merong one thousand passengers. Unless na magkaroon sila ng uh, uh, initial na Na balita na merong V I P sa loob o kaya uh, may, ma- may mayamang tao na, na pwede na lang kidnapin. Siguro o, maglalakas sila ng loob na akyatin yung uh, uh, isang cruise ship. Okay? Kasi nga, bago ka dumaan dyan, sa part na yan, mayroon na kaming training. Lalagyan ng barbed wire yan, yung mga gilid. Tapos lalagyan ng fire hose para tubig yung ipangbaril dun sa mga pirata. Yung isang storya naman, bakit nawawala yung crew, no? Kasi nagja-jump ship sila. Yun. Jump ship means bumababa sila ng barko, pero hindi na bumabalik. Minsan kasi mayroong mga offer, lalo na sa U S A, no? Bakit nagja-jump ship yung mga crew dyan? Kasi, siyempre, U S A yan. Uh, tinitingnan nila as uh, big opportunity. Makakakuha sila ng trabaho sa pupuntahan nilang bansa. At di na sila bumabalik. So, nire-report yan as uh, jump ship. So, ngayon, yung uh, port agent, kukunin yung passport mo, saka seaman's book mo, yung mga dokumento mo, hanggang sa makita ka. Then, i-consider ka as sa U S. So, nakablock ka. Hindi ka na makakabalik ng U S A. May isang instance naman na magkakaroon ka ng connection dyan sa bababaan mo. O operan ka ng pera, trabaho. Pero gagawin lang nila para ka lang patatabaing baboy. Kapag mataba ka na, kakatayin ka na. So, ang ibig sabihin niyan, bibigyan ko muna ng trabaho at least two months. Pero within that month, ire-report ka nila sa otoridad. At meron niyang tinatawag na uh, gantimpala. May reward yan. So, nagkakapera yung mga tao na pag nag-report ka ng mga ganitong mga uh, nag-jump ship, may reward ka. Kasi ano yan, consider as uh, T N T. Siguro din, pwede rin siyang i-connect as man overboard sa akin kasi nawala ka eh. Tapos sabihin natin nawala ka, no? Hindi, hindi alam na nawala ka. Pero hindi ka nag-registered na hindi ka na bumalik. So isa yun sa issue, bakit nawawala yung kapamilya mo? Dahil na rin nag-jump ship ka. So sasabihin na lang siguro ng uh, kapitan, oh, nawawala yan, missing yan.
Pero hindi natin alam na nag, nag, uh, jump ship pala. Di ba? Malay natin, ganyan ang incident ng mga, mga nawawalang seaman, no? Hindi nare-report kaagad na sinasabi nila nag-man overboard, hindi nila napansin na lumabas. Tapos naka-registered siya sa system na on board. Tapos malalaman na lang nila nung hindi na pumasok. So ngayon, i-declare ngayon ng company, jump ship ka, uh, man overboard, missing ka. So pwedeng ganun ang mangyari. So yung mga kapamilya naman, siyempre, mag-e-expect yan na asa ng ebidensya na missing siya, na nag-jump ship siya or nag-man overboard. So siyempre, hindi naman maibibigay ang clear information, baka may foul play nga. So hindi natin masabi kasi wala naman tayo doon sa sitwasyon. So posibleng ganun ang mangyari na nag-jump ship lang siya dahil gusto lang niya na um, makapunta ng bansa na yon at hindi na bumalik ng Pilipinas. It's a big risk. Pero pag nahuli ka, deport ka talaga. Uh, kung ikaw yung nangangarap magbarko, magbigay ka ng time frame kung hanggang kailan ka na lang magbabarko. Kung nakapagbarko ka na, magplano ka kung ano ang uh, goal mo sa buhay. Kasi mahirap magbarko kapag wala kang direksyon sa mga plano mo. Kada alis mo, isip ka ng project. Kasi hindi natin alam kung hanggang kailan ka na lang magbabarko. So sa mga kabaro ko naman na patuloy pa rin na nagbabarko, walang masama sa pagbabarko, pero siyempre, isipin mo rin, may pamilya kang iniiwan, mag-focus ka sa plano nyo. Kasi nga, pwedeng makasira yung pagbabarko na yan sa relasyon ng iyong pamilya. Dahil mas marami kang oras na binibigay sa karir mo kaysa doon sa pamilya mo. Hindi minsan naiintindihan yan ng mga pamilya natin bakit tayo lumalayo. Hindi nila uh, nararamdaman yung sakit, yung lungkot, yung long distance relationship kung gaano kahirap. Kaya hanggat maaari, kapag nakuha mo na yung perang gusto mong matanggap para itayo mo ng negosyo, gawin mo. At humanap ka ng mga taong magbibigay sa'yo ng karunungan para maisagawa mo yung pinapangarap mong source of income o negosyo. Kasi ang mga pamilya natin, minsan, oras lang ang gusto nilang makuha nila sa'yo. Yakap mo at siyempre, yung pagmamahal mo sa kanila. Kung ikaw ba ay ihahatid ng kapamilya mo sa airport, wag na wag mong kakalimutan, yakapin sila ng mahigpit. Kasi hindi mo alam Kung mayayakap mo pa rin sila pag uwi mo. Dahil minsan, ang kapamilya mo, pag uwi mo, it's either nalagutan na ng hininga o sumama sa iba. It's other way around. Kung hindi mo sila nayakap ng mahigpit at ikaw naman ay nalagutan ng hininga at sumama sa katrabaho mo, mag-isip ka mabuti. Isipin mo bago ka humakbang ng airport, alam mo ang magiging misyon mo sa buhay. Alam mo ang magiging goal mo pag ikaw ay nagtrabaho bilang isang seaman. Ang panganib, ang alon, ang mga kasama mong hindi mo makasundo, tandaan mo, habaan mo ang pasensya mo. Kasi yan ang magiging instrumento mo para matapos mo ang kontrata mo. Ang maging inspirasyon mo, ang tunay mong pamilya at hindi yung pamilyang binubuo mo sa barko. It's other way around din. Ikaw naman ang kapamilya, magplano kayong mabuti dahil hindi naman lumayo ang isang kabaro, ang isang seafarer para maglayas, para gumawa ng ibang pamilya, para sa pamilya nyo. Mahalin nyo ang isa't isa at mag-focus kayo sa mga pangarap nyo para magkasama kayo ulit. Ayun lang.